Ang pamagat ng kwentong ito ay ang The Kingdom of Ruin. Nagsimula ang kwento ng ginawa ng God ang mga tao. At ginawa din nito ang mga witches. Naging mabait ang God sa witches dahil binigyan niya ito ng kunting kapangyarihan. Sinabihan ng God ang mga witches na sa katayuan nila ay gabayan nila ang mga ordinaryong tao na walang kapangyarihan. Pumayag ang mga witches, at nangangako sila na gagawin nila ang lahat para sa kanilang pagkakaibigan. Pero sa kasalukuyang panahon, naging kakilakilabot ang nangyari. Makikita na nagtipon-tipon ang mga tao para panoorin ang pagbitay ng maraming witch. At sinasabi nila na hindi nila kailangan ng mga witches. At gusto nilang patayin ang lahat ng witches. Isang witch ang nagsalita at sinabi, sana mamatay ang lahat ng mga tao habang binibitay siya. Sa kabilang banda, ang ating bida na si Adonis na isang witch apprentice ay nagrereklamo. Dahil sumakit ang kanyang paa at sa sobrang init na panahon. Lalong naiinis si Adonis dahil ang kasama niya sa paglalakbay na si Chloe ay hindi nakikinig sa kanya. At sinabihan pa siya na manahimik na lang. Sinabihan ni Adonis si Chloe na gamitin nito ang kanyang magic para tingnan ang kanilang lokasyon. Kung saan mas maganda ito gawin kaysa gumamit lang ito ng lumang mapa. Pero pinagsabihan nito si Adonis. At sinabi na hindi ganon kadaling gumamit ng magic ng basta-basta lang. At ang map lover na si Chloe ay sinabihan si Adonis na iiwan niya ito kapag iniinis pa siya. Pero mas lalo siyang naiinis. Dahil kinuha ni Adonis ang location device para makita kung saan na sila. Nagalit si Chloe. Dahil ilang beses na niyang sinabihan si Adonis na huwag gamitin ang kakaibang machine na ito. Dahil kapag ginamit nila ang technology na ito, ay malalaman ng mga tao na naghahanap sa kanila kung saan sila ngayon. Pinakalma ni Adonis si Chloe nang ipinaliwanag niya na hindi ito kakaibang device. At ito ay isang smartphone. At ginawa niya ang isang ito para sa kanya lang. Kaya hindi nila malalaman kung saan sila. Dagdag pa niya na ang kanyang cellphone ay free sa summoning magic na pinalitan ang mga radio wave ng mga multi-dimensional photons. Kaya kahit ang army triangulation technology ay hindi sila kayang hanapin. At hindi na din ito kailangan pa ng battery. At ayon kay Leonas, ang paggamit ng lumang mapa ay hindi na uso ngayon. Pero hindi pa rin niya napahanga si Chloe at binatukan siya nito. Sinabihan ni Chloe na sundin pa rin nila ang plano niya. At mag-ready na si Adonis para makaalis na. Pero ayaw gumalaw ni Adonis at naging seryoso at nagtanong kung bakit lagi silang nagtatago. At sabi ni Chloe, ay dahil isa siyang witches. At nagbago na ang trate ng mga tao ngayon sa mga witches na tulad niya. Kaya ngayon, kahit ang simpleng pamumuhay ay mahirap na. Kahit na sa pagtira sa mga lungsod kasama ang mga ordinaryong tao, o kaya kahit sa pagtira sa mga maliliit na nayon.
Kaya pakiramdam niya ay para siyang isang ninja kaysa isang witch dahil sa pagtatago niya. Tumayo na si Adonis para magsimula ng maglakad. Sa kanilang paglalakad, sinabi ni Chloe na kailangan nilang maghanap ng lugar na maganda ang pakikitungo sa mga witches. Para mamuhay sila ng tahimik at masayang buhay. Kailangan din nilang maghanap ng mapapasukang paaralan para kay Adonis. Pero ayaw ni Adonis pumasok sa school. Dahil para sa kanya ay walang kwenta ang school at mas gusto niyang matuto mula kay Chloe. Piniro ni Chloe si Adonis na kung bakit nagkakagusto siya sa mga mas matandang mga babae na tulad niya. At tinuloy nila ang kanilang paglalakad. Nagtataka si Adonis kung bakit hindi nagagalit si Chloe. Galit si Adonis sa Red Empire, kung saan ay doon sila nakatira. At gustong-gusto ni Adonis na tapusin na ang mga tao gamit ang kanyang magic. Pero ilang saglit ay napansin ni Adonis na merong paparating sa kanila. Isang grupo ng sundalo na nakamotor ang nakakita sa kanila. Nag-report ito sa headquarter nila, na meron silang nakitang tumatakas na witches. Sinabi ni Adonis na kaya niyang harapin mag-isa ang mga sundalo. Pero pinigilan siya ni Chloe. At sinabihan siya na wala pa siyang sapat na kaalaman para makipaglaban. Si Chloe ay bihasa sa ice magic. Tinawag at inilabas niya ang kanyang sandata. Sabi niya na hindi pa rin natuto ang mga tao. At naglabas siya ng malakas na spell. Sa kabilang banda, isang lalaki ang humingi ng sorry kay Emperor Gotti. Dahil sa pagkatalo ng mga sundalo na pinadala para hulihin si Chloe. Sinabihan ng Emperor ang lalaki na wala siyang silbi. Pero nagpaliwanag ang lalaki. At sinabi na si Chloe ay isang mataas na level na witches na gumagamit ng ice magic. Kaya ang isang squad na sundalo ay hindi sapat para hulihin siya. Pero bigla na lang sinipa ng isang sundalo ang mukha ng lalaki. At sinabihang manahimik ito. Sumagot naman ang lalaki at sinabi na wala siyang masamang ginawa at nagpapaliwanag lang siya. Pinatahimik sila ni Emperor Gotti. At sinabihan ang lalaki na dalhin na agad sa kanya si Chloe at huwag hayaan na makatakas. Sa kabilang banda, nakatayo si Chloe pagkatapos niyang talunin ang mga sundalo. Habang si Adonis naman ay nanginginig sa galit. Dahil lagi siyang pinipigilan ni Chloe. Sabi niya na kaya naman niyang gumamit ng magic. At nagtataka siya kung bakit ayaw siyang payagan na lumaban. Sinabi din niya na madali lang niyang talunin ang grupo ng sundalong iyon. At dagdag pa niya, anong silbi ng pag-aaral niya ng magic kung hindi siya hahayaan na gamitin ito. Pero sinabihan siya ni Chloe na konti pa lang ang alam ni Adonis pagdating sa magic. Pero bigla na lang naglabas si Adonis ng isang malaking espada gamit ang kanyang summoning magic. At tinanong ngayon si Chloe kung paano niya nasasabi na konti pa lang ang alam niya sa magic. Hindi inintindi ni Chloe ang magandang paliwanag ni Adonis. At sinabihan niya si Adonis na kapag marami pa siyang reklamo ay magagalit na siya. Pero merong naisip si Adonis na dahilan kung bakit siya pinigilan ni Chloe.
At sinabi niya, ay dahil isa siyang ordinaryong tao tulad nila. Kaya tinatrato siya ni Chloe ng ganito. At naniniwala siya na ayaw ni Chloe na patayin niya ang kapwa niya tao. At dahil masyado ding mabait si Chloe, kaya kahit na hindi maganda ang trato ng mga tao kay Chloe, ay pinipigilan niya ang kanyang emosyon para hindi kalabanan ni Adonis ang mga tao. Pero sabi ni Adonis na nasa limit na siya. At hindi na niya kayang makita at pigilan ang sarili kung hindi niya maprotektahan si Chloe. Gustong ilabas at sabihin ni Adonis ang kanyang nararamdaman pero natigil ito nang niyakap siya ni Chloe. At sinabihan siya ni Chloe na parehas lang silang na nararamdaman. At habang magkayakap sila, isang sundalo na naging yelo ay nag-activate ng kanyang location device tracker. At ilang saglit, ang dalawa ay biglang lumutang. Agad na na-realize ni Chloe na gawa ito ng sundalo. Dahil hindi ito kayang gawin ng isang witches na mag-teleport ng sobrang layo. Sinabihan siya ni Adonis na kumalma lang at maging okay din ang lahat. At ano man ang mangyari ay magkasama sila. At sa kalawakan, makikita ang isang satellite space station. At ang tao na nasa loob ay nag-report na tagumpay ang teleportation. At ang coordinate ay nakaset na. At nagsimulang mag-transfer countdown. At sa kabilang banda, si Emperor Goti ay nag-speech sa harap ng maraming tao. Tinanggal niya ang kanyang korona para makarelate ang mga tao sa kanya. Ang unang sinabi niya ay nagsasalita siya bilang isang ordinaryong tao at hindi bilang isang emperor. Sabi niya, na ang mga tao simula noon pa man ay laging pinuprotektahan ng magic. Kapag merong natural disasters at pandemya ay lagi silang humihingi ng tulong sa mga witches. At dahil dito ay nagkaroon ng utang na loob ang mga tao sa kanila. At nagkaroon din ng takot sa kanila dahil sa kanilang kapangyarihan na tinatawag na magic. Kaya naniniwala si Emperor Goti na hindi ito makatarungan. Sabi niya na ang mga tao ay hindi mga mahihinang nilalang na kailangan yumuko sa mga witches. At magmakaawa sa kanilang tulong. Dahil sa sinabi ni Emperor Goti ay napaniwala ang mga tao sa kanya. Dagdag pa niya, na kayang gumawa ng mga advanced technology ng mga tao, tulad ng mga airship na lumilipad sa himpapawid, at mga building sa lungsod na hindi kayang pabagsakin ng malakas na bagyo. Ang mga automatic train na tumatakbo sa loob ng lungsod. At kahit ang cellphone na hawak nila. Sabi niya, na hindi mahihina ang mga tao. Kahit na wala silang magic ay kaya nilang pagandahin ang natural na mundo. At kontrolin ito ng sarili nilang lakas. At sinabi niya na dapat nang ubusin ang mga witches. At ipakita na ang mga tao ang supreme ruler ng mundong ito. Isang babae ang nagsalita at pinuri ang lahat ng sinabi ng emperor. At sinabi na ang mundo ay magiging maganda ang patutunguhan kapag maubos ang lahat ng mga witches. At isang saglit ay merong isang beam ng light ang bumagsak sa gitna ng stage. At makikita si Adonis at Chloe na na-teleport. Hindi makapaniwala ang dalawa sa narinig nilang sigaw ng mga tao sa kanila. At biglang nagalit ang dalawa nang makita nila si Emperor Goti.
Agad na inatake ni Adonis si Emperor Gotti. Habang sinabihan niya si Chloe na tumakas habang may oras pa. Pero agad namang napigilan si Adonis ng mga guards. Sinabihan ni Emperor Gotti si Adonis na nandidiri siya na makita si Adonis. Dahil pinalaki siya ng isang witches. Galit na tumayo si Chloe. Sinabihan niya si Emperor Gotti na kung mahalaga sa kanya ang mga mamamayan niya ay pakawalan niya si Adonis. Habang naglabas ito ng napakalakas na ice magic spell na tinatawag na Absolute Zero. Pero nanahimik lang si Emperor Gotti habang tinitingnan si Chloe. Bago niya pakawalan ang kanyang atake. Kinausap ni Chloe ang mga tao sa paligid. Sinabi niya na mga tao din sila katulad ni Adonis. At ayaw niyang kalabanan sila. At iniiwasan niyang wasakin ang lugar na ito dahil tahanan din ito ni Adonis. Kaya hinayaan niyang mabuhay ang mga tao hanggang sa araw na ito. Pero sa nakikita niya, naging mapanganib na ang mga tao. At nagsimulang pakawalan ni Chloe ang kanyang atake. Pero nagulat si Chloe dahil biglang nawala ang kanyang magic. Nagsalita si Emperor Gotti, at sinabihan si Chloe na hindi niya maiintindihan ang kapangyarihan ng science na nagagawa ng tao. At makikita ang isang photon suppression device na nagtatanggal ng kanyang magic. At tinawanan siya ng mga tao na nakapaligid sa kanya. Sabi ni Emperor Gotti, na ang mga tao na tinutulungan nila noon, ngayon ay hinuhuli na sila. Habang si Adonis ay hindi pa rin sumuko. At sinubukang maglabas ng magic. Pero nagulat siya dahil hindi gumagana ang kanyang magic. Sinabihan ng Emperor si Chloe na kailangan siyang ipakita sa buong mundo. At sinira ng Emperor ang damit ni Chloe. Habang nakahubad si Chloe, kinuha na naman siya ng litrato ng mga tao sa paligid. Galit na galit si Adonis nang makitang pagpapahiya sa kanyang master. Kaya gusto niyang patayin silang lahat. Pero agad naman siyang napigilan ng mga guards. Sinubukan pa rin niyang kumawala. Pero hindi siya makagalaw. Kaya sinabi na lang niya na hintayin siya. Inutusan ni Emperor Gotti ang mga guards na barilin si Adonis sa ulo para manahimik. Agad na natakot si Chloe. At agad na yumuko kay Gotti. Nakiusap siya at nagpaliwanag. At sinabi na walang kasalanan ang bata. At sinabi na si Adonis ay isang ordinaryong tao. At nagsinungaling siya. At sinabi na kinuha lang niya ng sapilitan ang bata at pinalaki bilang alipin. Kaya nakikiusap si Chloe sa Emperor na patawarin nila si Adonis. At wala siyang pakialam kung anong gagawin nila sa kanyang sarili. Hindi makapaniwala si Adonis sa narinig niya, na handang maging alipin si Chloe. Kaya sa galit ay nagsulat si Adonis ng magic spell sa sahig. Habang pinapangako sa sarili na papatayin niya lahat ng mga tao. Hindi naging interesado si Emperor Gotti sa alok ni Chloe. At tinutukan niya ito ng baril sa ulo. Alam na ni Chloe kung anong mangyayari sa kanya. Kaya tinanggap na niya ito. At tumingin siya kay Adonis. At ngumiti, at sinabi na salamat sa lahat. At naalala ang nakaraan kung paano sila nagkakilala. Tinagip ni Chloe ang isang pulubing bata. At sinabi ni Chloe na masaya siya nang makilala si Adonis. At sinabi niya kay Adonis na I love you. Pero bago pa man siya matapos magsalita ay binaril na siya sa ulo ni Emperor Gotti.
Nabigla at hindi makagalaw sa galit si Adonis. At bago pa man bumagsak ang katawan ni Chloe, ay binaril siya ng mga sundalo. Nakiusap si Adonis na itigil nila. Pero tuloy pa rin ang kanilang pagbaril. Naalala ni Chloe ang kanilang nakaraan ni Adonis bago siya namatay. At sobrang saya niya sa panahon na yon. Nagdiwang ang mga tao sa paligid sa nakita nila. Tinawag ni Gotti ang isang sundalo. At inutusan na pugutan ng ulo si Chloe. Dati binigyan ng kapangyarihan ng God ang mga witches. Pero sabi ng God na baka matatakot sa mga witches ang mga tao dahil sa kapangyarihan nila. Pero umaasa na magkasundo sila at magbigay ng katahimikan sa mundo. Pero kabaliktaran ang nangyayari. Nagkaroon ng galit at paghihiganti. At namumuong kadiliman at gulong mangyayari sa mundo. Dahil sa pagkamatay ni Chloe, ay nagkaroon ng matinding galit at paghihiganti sa loob ng puso ni Adonis. At dito na magsisimula ang kwento ng kaguluhan. Lumipas ang sampung taon. Dalawang bilanggong babae ang nag-agawan dahil sa isang tinapay. Pero may isang babae na ang pangalan ay Duroka. Binigay ang kanyang tinapay para hindi na sila mag-away. Isa sa babae ay agad na kinuha ang kanyang tinapay. Pero ang kaibigan niya na si Anna, ay sinabihan niya si Doruka na binigay na niya kanina ang kanyang pagkain, at bakit binigay niya ulit ngayon. Pero sinabi ni Doruka na huwag siyang mag-alala dahil marami pa siyang natitirang lakas. Sabi ni Anna, na kahit sa sobrang advanced na ang mga technology ng mga tao ngayon, pero lagi pa rin silang nag-aaway sa isa't isa. Hindi pa rin natitigil ang gyera. Naalala niya dati na merong nagsabi na maging masaya ang mga tao kapag nawala na ang mga witches. Pero hindi pala ito totoo. Pero pinasaya ni Doruka ang kanilang usapan. Gamit ang kanyang manika, sinabihan niya si Anna, nagiging bilanggo sila dahil sa natalo sila ng Empire. Pero wag siya mag-alala, dahil maging okay din ang lahat. Ilang saglit ay dumating ang mga sundalo para kunin ang isang bilanggo na merong number two hundred eighteen. Sabi ng isang bilanggong babae, na lahat ng tinawag nila ay hindi na nakabalik. Si Anna ay nanginginig sa takot nang malaman niya na siya ang number two hundred eighteen na tinatawag. At tiningnan siya ni Doruka. Sabi ng sundalo na kung sino man ang number two hundred eighteen ay tumayo at pumunta sa harap. Pero walang takot na tumayo si Doruka. Kinuha ng sundalo si Doruka. Si Anna ay hindi makapaniwala sa ginawa ni Doruka. Dahil sa kanya ang number na yon. Iniwan ni Doruka ang kanyang manika kay Anna, na kung saan ay nakalagay ang kanyang totoong number. Dinala si Doruka sa lugar kung saan ay nalaman niya na magiging sex slave siya. Nakita niya ang maraming mga bangkay na tumanggi maging alipin at mga naging sex slave. At isang warden ang nagsabi na kailangan niyang magsilbi sa Empire tulad ng ginawa ng iba. Ang pagpapatakbo sa kulungan ay kailangan ng pera. At galing sa buwis na binayad ng mga tao. Ang blood tax ng mga tao sa Empire. Tinanong ng warden si Doruka kung sino ang nagpaunlad ng kanilang teknolohiya at ang pagtaas ng human civilization. Kung sino ang gumamit ng kanilang malakas na sundalo para ubusin ang mga witches.
At kunin ang dignidad ng mga tao. Sinagot din niya ang lahat ng kanyang mga tanong. At sinabi ng warden na sila ang gumawa ng lahat. Ang Red Empire. Tinigurado ng warden na malaki ang presyo ni Duruka. Kaya kinuhaan niya ito ng selfie. Pero biglang kinagat ni Duruka ang daliri ng warden. Kinuha din niya ang cellphone ng warden at tumakbo. Sinubukang buksan ni Duruka ang mga kulungan gamit ang cellphone ng warden. Sa kasamaang palad, ang password ay kailangan ng boses ng warden. Sinubukan niyang makiusap sa phone pero hindi gumana. Ginaya niya ang boses at hitsura ng warden. At luckily ay gumana ito. At nabuksan ang lahat ng mga kulungan. Sinabihan niya lahat ng mga bilanggo na tumakbo na agad. Kaya nagkaroon ng kaguluhan sa loob. Sa pagtakbo ni Duruka, napunta siya sa isang espesyal na kwartong kulungan. Kinulong dito ang pinakamalakas na tao sa mundo. Pero agad na nahuli ng guard si Duruka. Pero napansin ng guard na ang special chamber ay nabuksan din. At naisip nilang nasa malaking gulo sila. Ilang saglit, isang alarm ang tumunog. At nagsimulang magbukas ang chamber. Lahat ng mga guards ay nakaramdam ng sobrang takot. At dito makikita ang galit na galit na si Adonis. At dyan nagtatapos ang unang episode ng ating kwento. Please like at subscribe para sa susunod na video. Maraming salamat.